Good morning mga kasikas. Update lang na ako, no? Unya, pag na ako. So, na hilot sa Lumbo, Valencia. Wala pasad ko kabalo kung pila ka buok, pero nalilang PM sa tuwa. Kaya yung mga panahon nga, isara ang PM, unya, magsunod-sunod na dayon. So, ang naitabuan ni eh, ang katong, nauntay magpa-schedule nga, lahian na nga oras, dili na nako na ma masunod ang oras tungod kay nilapas na ko sa oras kay nagsunod-sunod naman ang hilot ang hinungdan ana da yun dili na mahilot tong na nagsunod ana nga oras so maglisod sad kog balibad kay lahi-lahi man og balatian no mao nga ma-extend usahay no? pagkaugma kay baka ang nganang gusto magpahilot pero mo saba man ung ko kung apiki gyud saba man sad ko nga dili gyud ko maka nga oras kay unsa so, man daghan may gapahilot niya gabi isad no naghilot ta gabi diri sa kuan n m p s diri sa firing range sa lagitas no silang sir eric james balingit atong ang hilot no og mga kauban uh, na yung mga sikyo gyapon so salamat kay sir ah uh, ko makita nimo ni karon salamat kaayo so nakauli ta hindi um, ra mabugay ngon grabe kagabi pero gabi gabi na gyud unya nga po naka-schedule na ko unya gyan sa lumbo nga katong sunod pag yun nga magpa-schedule sa mong naglagyo bitaw guys pariyaan ng mga mga sundalo no na may mga kampo-kampo so ginagahinan ginako ako na huwag adlaw mga like mga itib mga inga mga pulis yung daghan din sila so mapugos kita biyahe unya kaning sa CDO wala pa man na kumplito So, kuan pagi kayo. -ka kuan na ra si Dio pag makompleto na napud sa Miss Orga na ka-reserve daan. napud tayo wala na hilot sa dahilayan. Gina kuan pa na ko ang upper pulangi na agyapon, wala na tiwas mo to last. Dagan pagi -ka ka kayo tapos kanang gina schedule lang kita kay naman bugoy duty sinapta na ilang ta. Ako ra man diri is kanang maayo pud mo. So, wala i kuan ha, wala i ingon nga kanang bungat-bungat ni atong hilot. depende rin sa tao nga kinang kinising-kasing o okay, nga na, namagil akong hilot. Lagay ng utahan nga pila. Pero, kamuray bahala kay kana tabang raman. Nga ko lang nga, na ako yung, yung maalipyo sa inyong mga balatian bak, O nga na lang guys, akong update. Tapos magamit. Ayo lang mong kaulaw ha, kaya na yung mga uban nga maulaw o magpahilot. Ang sa tao raman ko diapon ko, pariha raman ta. Nga ito lang din nga, kuhan, magsinapta na lang ta sa akong schedule. Uh, Ayo din mong kaulaw. Kaya ko ako abang ramansad dagan may manghilot diri sa bukid don lelahi ko dang no lelahi teknik ning ana gusto tong mo tong gusto mo try no sabot na mga barkada barkada lang or sa padiha pamilya pwede ra dagan naman sa dag na hilot ngana na lang no guys dagang gyud salamat og maayong adlaw thank you So karon, uh, magbasa ta o kuan pulong sa Ginoo. Ang title ni, kuan mga patakaran sa ka sa ulugan sa Exodus 24 uh, Exodus 43 padulong sa 51. Ang ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, mao kini ang mga patakaran sa pagsaulog sa pasay, pagpasaylo dili makakaon ni ini ang mga langyaw apan makakaon ni ini ang tanang ulipon nga pinalit kun siya gituli na dili makakaon ni ini ang dumo duong ug ang mga sinuhulan nga trabahador kun muk kanon kini sa sulod sa balay diin kini, kini luto lutua ayaw pagdala ni ini sa gawas o ayaw balia ang bisan unsang bukog kinahanglan nga sa ulugon kini sa tibuok kalibu katilingban sa Israel kung ng usa kalangyaw nga nagpuyo uban kaninyo buot mo sa ulog sa pagpasaylo pahinungod sa Ginoo. Kinahanglan nga tulion una ninyo ang tanang mga lalaki sa iyang panimalay o unya makaapil na siya sa kasaulugan kay isipon naman siya nga usakal lumad nga Israelita kapan ang dili tinuli dili gayud makakaon ni ini ang maong patakaran sundon sa lumad nga Israelit, Israelita ingon man sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo gituman sa tanang mga Israelita ang gisugo sa Ginoo kang Moises o kang Aaron ni ato gayong adlawa gidala sa Ginoo ang mga Israelita gawas sa Ehipto sumala sa ilang mga hutong ang ebanghelyo sa atong Ginoo